Ayun guys, uh, katatapos ko lang maglaba, kakain ako. Ito yung aking munting pagkain, ayan o. Diba? Dahil sa pagod maglaba, ito, kakain ng inyong lingkod. Ayan, na dinakdakan tsaka liig ng manok. Siyempre may kasamang pampaano, ayan, soft drinks, pampagana lalo, ayan o, diba? Ayun, meron pang itlog na nilaga doon sa tabi, ayan o. O, diba guys? Guys, samahan nyo akong kumain. Ito oh, ang aking pagkain, ayan oh. Siyempre, basbasan muna natin. Ayan, di ba? Uh, Panginoon, maraming maraming salamat po sa pagkain uh, inalay mo para sa akin. Uh, naway pakibasbasan niyo po para maging kalakasan sa aking pangangatawan. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Uh, patawad po sa pagkakasala. Uh, binabalik po namin lahat ng papuri. Ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Ayan po. Oh. Oh, di ba? Kain na na, magkakamay ako. Guys, hanggang dito na lang yung aking munting video. Salamat ha. Para hindi nyo makita yung aking pagsubo. Ayan po, maraming maraming salamat. Bye.